PBB ex-housemates kasama na ang mga PBB host, venue ng Big Night ipinasilip.
Bye-bye, housemates!
Super busy na nga ngayon ang mga PBB host at mga ex-housemates ni Kuya, para sa kanilang paghahanda sa gaganapin na Big Night sa ABS-CBN Studio bukas, at sa kanilang rehearsal ngayong gabi ay ipinasilip naman ni Miss Melai Francisco ang paggaganapan na venue ng Big Night bukas. Wala naman sa kanilang rehearsal sina Kim at Robi Domingo. Kasama din sa naghahanda ngayon si Direk Lauren.
Mini partner.
Thank you, James, for gracing our big night.
Para sa Pinoy Big Brother. Oo!
Dagdag inspirasyon ito Big Four. And speaking of, patuloy din ang pagbibigay mo ng
Partner.
Intindihin mo!
inspirasyon and kilig sa'yo.
Marami na rin ang excited kung sino ang magwawagi bukas.
Bye-bye, Jarren. See you tomorrow. JM! Yes. Tomorrow is big night. JM's here. Hello. Very...
Portahan po natin, hello.
Yeah. Ka, JM. See you tomorrow. Ingat. KD, may naghahanap sa'yo, KD. Tsaka sobrang pagka-busy, oh.
Guys, housemate tayo.
Oh, tsaka nakaka-take 3 na tayo nito, ah. Dahil sa... Muntik pang mawala ka. Oo. Muntik pa mawala ng kuan sa'yo, ah.